Papaliwanag sa inyo.
Alam nyo ba ang balita tungkol sa sikat na content creator na si Awit? Ayon sa kanyang mismong video, natalo raw siya ng sixty-nine million pesos sa sugal. Oo, tama ang narinig nyo, sixty-nine million pesos. Pero teka, totoo kaya ito? Kung pagbabasehan natin ang video, parang may mga bahagi na parang scripted, at maraming netizens ang nagsasabing, content lang ito. Pero bakit nga ba? Unang dahilan, gusto lang daw niyang makaiwas kay Meta. Tulad ng alam nating lahat, mahigpit na ngayon ang Facebook at Meta laban sa mga nagpo-promote ng online sugal. Maraming page ang binura, sinuspend, o binigyan ng restriction dahil sa illegal gambling promotion. Kaya kung mapapansin natin, sa video ni Awit, pinapakita niya na hindi na siya nagpo-promote ng sugal dahil natalo siya ng malaki. Isa itong paraan para iparating kay Meta na hindi na siya kasali sa online gambling. Ang content ay parang pa-cleansing image para mailigtas ang kanyang page sa tuluyang pagbagsak o pagkabura. Pangalawa, ito ay isang strategic content para makakuha ng views. Sa panahon ngayon, trending ang issue ng Meta crackdown sa sugal content, marami ang nabura, marami ang nagtatago, kaya kung gagawa ka ng kwento na ikaw ay talo sa sugal, tiyak kakagate ng publiko, viral agad yan, kasi may drama, may shock value, at may konting awa factor. Sakto rin ang timing, habang mainit ang issue, sakto rin ang upload niya, ibig sabihin, calculated move ito para sumakay sa uso. Pangatlo, kung tunay nga ang pagkawala ng sixty-nine million pesos, bakit parang chill lang siya, walang malinaw na ebidensya, walang pinakitang legal documents, walang proof, sa halip, puro salitang kwento lang at reaction clip, kaya may dahilan ng publiko para magduda, parang content creator lang na gumagawa ng drama para buhayin ang engagement ng audience. So ano nga ba ang totoo? Natalo ba talaga siya sa sugal? O isa lang itong matalinong diskarte para maipakita sa Meta na hindi na siya connected sa sugal, magka-viral views at maboost ulit ang page na posibleng nahihirapan na sa reach? Ikaw, anong tingin mo? Naloko kaya tayo ni Awit o talagang totoo ang lahat ng ito? I-comment mo ang opinion mo sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow para sa mas marami pang social media analysis content na tulad nito. Ilan sa mga totoong nangyari, maraming Facebook pages ng mga online sabong at sugal influencers ang binura noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three pa lang, lalo na matapos ipagbawal ng gobyerno ang online sabong. Mga vlogger na nagpo-promote ng online casino o color game apps ay nawala ng access sa kanilang pages. Karamihan sa mga ito ay hindi in-announce publicly pero nabura ang monetization o naban totally. May ilang sikat na influencer na tahimik na lang nawala sa F B Watch o Reels, hindi sila openly umamin, pero based sa audience feedback at page status, malinaw na na-flag sila ni Meta. Bakit binubura ni Meta ang mga page? Promotion of illegal gambling, spammy or misleading content, multiple violations ng Meta Community Standards, ad policy violations kung may boosting o sponsored content na may sugal.
Pasensya na po kayo, guys. Pasensya na po kayo.
Din po ako kay Dog, ako si Doggy, kay Doggy. Nangutang din po ako doon para sa panganganak ng, ng asawa ko. Yan po.